Delikado mag-ulan na po, magbagyo.
Ayo nga, may parating na bagyo. Kailangan nakalatag na.
Yes, baby!
Konsehal Lando Official.
Pero nakapag-simula na ako doon ng siguro mga 40. Magpunta ka dito sa Bucana. Sasama ka rin namin dito para makarating ka rin dito. Hindi marunong magtagalog, hindi naman ako marunong mag-Ilocano. So yan, videohan na lang natin sila. Alright, what's up mga konsi? Panibagong araw tayo ngayon at gala muna kami. Gala time kami, pero may purpose yung paggala namin. Andito kami ngayon sa simbahan ng Balayan. Yeah.
Salamat naman at mag-upload ang ninong.
Yes, baby. <laughs>
Dahil naiiwanan ka na ni Japper sa revenue.
Okay, yan.
Ay, naghahabulan ba kayo?
Oh, to. Konti na lang lamang sa akin ni Japper, mga $4,000 na lang. <laughs>
Dadalawin.
Palabas kami ng simbahan. Mamaya na kami mag-iikot dito sa simbahan.
Bakit pala ito simbahan ng Hindi pa nakapasok dyan, di.
Ayan. Ito yung paikot ng simbahan ng Balayan. Ang ganda dito, oh. Lalo sa gabi, maganda dito. Ayan. Ang dami dito mga rebulto ng mga santo. Ito yung pinaka-plaza nila. Ayan. Tapos yun yung lumang kapitolyo nila dito. Ayan. Yan, ito yung entrance. Harap ng palengke ng Balayan. Yan, kasama ko si Jessa, si Sue, si Marocco at saka si Boss Olen. Yan, yan yung palengke ng Balayan. Tapos dito, papunta, hiwalay kasi yung munisipyo ng Balayan at saka yung jail ward, ano tawag doon? Yung jail nila, yung kulungan.
Tingnan natin si ang dadalawin natin kung buo na ang kamay.
<laughs> Maganda rin itong simbahan, palengke ng Balayan, no. Dito napakarami ng tricycle, kaya dito nauso yung color coding ng tricycle. Dito nagsimula yan kasi sa dami nga, sa dami ng tricycle dito.
Yan. Libre tikim? <laughs> Yan, dito kami nadaan pag nabili ng motor doon kay ano, kay Salazar. Yan, yung way na yan. Alright, baka bawal. Mamaya na. Alright mga kausi, yan, nakauwi na kami. At nakabalik na rin si Boss Olin sa kanilang lugar. At si Marocco naman ay yan, pupunta ako doon sa kubo dahil nandun siya. At si Jessa, si Sue ay nandun naman sa patay kay Kalongher. O yan. Ayan, nandito na ako sa dagat. Ayan o, yan na yung Fortune Island. O, di ba? Tapos punta tayo dito sa ano, ginagawang bahay ni Nanay Sara. Yan na. Yan. Simula na sila sa ano, sa itaas dahil up and down yung gagawin bahay na yan. Ayan. Nag-ano na sila, nagpe-prepare na sila ng ano, ng pag-islab. Yan na si Tatay Tatsuki. Siya kasi yung nakakontrata niyan. Tapos yung bahay ni Japper, yung mataas na yun. Tapos yung kadikit, yan yung bahay ni Kamuning. Yan. Kuha lang tayo ng kanting ano dito, kanting clip dito sa bahay ni Nanay Sara. So punta tayo doon sa harap. Yan, nandito na tayo sa harap. At ito yung itsura ng harap. Yun. May asinta na rin. Yan. Dati hanggang dito lang to. Yan, yung pader na yan. Yan, kung mapapansin nyo, yung bagong asinta na yan. Yan, yan na yung ano niya, additional. Kasi ipinantay na dito. Yan, sa bahay na yan. Dati, ano siya, pasok. Tapos ito, yan, ito yung lugar na binayaran na rin ni Nanay Sara. Yan, dito na tayo. Uy, meron ng hagdan. Yan. Oh, di ba? Medyo madilim. Ang ganda ng pagkakalanding nung ano, nung hagdan, oh. Ayan, ano yan? 4 step. Ayan, tapos dito may additional na rin na CR. Oh, ayan, dati yung CR hanggang doon lang sa may pundasyon na yun, oh, sa may biga.
Bukan natin umakyat. Tingnan natin kung anong ganap sa itaas. Yan. Uy. Isang hagdan na. Oh, yan na.
Di mga pala ako nakapapako.
Nag-instalasyon na ng wiring.
Ilalim, ilalim.
Yan, ito yung bahay ni Kamaning.
Dire ko agi.
Hindi mo sinabi na ito si Joyce ano eh.
Paul, saan papasok yan?
Oh, may biga na pala dito.
Dito.
Yan.
Paul, dito papasok yan.
Meron siyang ano dito, puro additional yan, oh. Pati ang mga tagiliran.
Di, papako ko na to.
Alright.
Akyat dito. Yan. Akyat. Ayan.
Yan, may ano na, kompleto na pala yung biga.
Ah.
O, magbabakal na lang bukas.
Oh, magkuan. Maghalo, magkuan gyapon, maghalo rin bukat ni ali kay ang iba magtali, ang iba magkuan.
Huwag na gumit na marami.
Halo na.
Diretso ano na bukas?
Oh.
Diretso slab na?
Oh, dito na pag mating plaster naman na siya. Pag lagyan ni mating diha, buo sila, mapatakbo di tali ang tali. Wala man tayong kawod. Kay delikado mag-ulan na po, magbagyo, magkuan ang
Ayo nga, may parating na bagyo. Kailangan nakalatag na.
Kini kay bonus. Kini may wire to. Ah, tatlong wire.
Yan.
Dalawang switch.
Alright.
Pero
So bukas, abangan nyo yung pag ano dito, pagbubuhos.
uy. Huwag ba mo kuha ng kuha?
Yan. Siguro dito ipapantay yung ano, flooring. Sa step na yan, baka dyan ipapantay yung flooring. Maluang to pagka natapos to. Maluang na to. Kung titingnan lang yung masikip kasi madami pang mga tukod na nakalagay. Yan. Tapos yung plano ni Tatay Tatsuki na andito yung kitchen. Yan, sa ilalim ng hagdan. Sayang nga naman yung space. Kaya doon niya ilalagay yung pinaka-kitchen. Alright. Dito yung harapan nga pala. Itong harapan parang wala ring nabago kasi yung dating bintana ito pa rin. Yan. Medyo maluang lang. Maluang. Dati yung bintana dito hanggang dito lang siguro yun. Pati itong kabila. Ito yung kabila. Ano lang, dito lang yung bintana niya. Single lang, single. Ayan.
Dali na to kasi ang sabi ni Tatay Tatsuki, ang hinihintay lang, ang matagalan talaga diyan yung ano, yung mga pagpoporma, yung pag-iislab. Yan. Pagkatapos niyan, dire-diretso na uli pataas yan. Madali na yan. At medyo matagal lang diyan pati ay yung pagpapalitada. Alright. Ako si, ayan. Puntahan muna natin si Maroko sa kubo. Natin kung anong ginagawa. Yan. Ito yung daan. Tapos, yun na yung papunta doon sa pinagagawang bahay ni Nanay Sarah Cute TV. Yeah. Oh, di ba? Dagat na yan, oh. Eh, hindi siya nakapakpak. Hindi ko alam kung sino ang i-interviewin niya ngayon. At ito na ang aking mga accomplishment ng tanghali. Yan. Pagawa na ako ng bandera, tatlo. Oh, yan na. Tapos nakagawa na rin ako ng mga panultol. Ito naman yung mga ginawa kong panultol. Yan oh. Kompleto na yung tansi niya, no. May mga tansi na. At ayun, ang loko, nakain na naman. Basta pagkikita ko dyan, lagi nakain. <laughs> Yan, tapos ito yung kitang. Kompleto na rin yung kitang. Yan na. Oh. Diba? Brand new lahat ang gagamitin namin. Pahingitang. Alright mga kosi, oh, hanggang dito na lang itong aking vlog. Nga nata update update lang tayo dahil matagal tayong walang mga vlog, wala tayong upload. Okay, bye bye mga kosi.